Nagsimula ang pelikula sa isang babae na naglakbay mula China papuntang Hong Kong at may bitbit siyang lunchbox sa kanyang kamay. Pagdating niya sa bahay, binuksan niya lahat ng box at itinapon ang pagkain, maliban sa isa. Sa loob nito ay isang ulam na parang momos at maingat niyang nilinis ito at kinain. Ang ulam na ito ay tinatawag na dumplings, na siya ring pamagat ng pelikula. Ang pangalan ng babae ay May, ngunit tinatawag siya ng karamihan na Tita May dahil may edad na ito. Isang araw, si Mrs. Lee ay patungo kay Tita May. Dati siyang isang sikat na artista, ngunit binitawan niya ang kanyang karera matapos siyang magpakasal sa isang mayamang negosyante. Ngayon, siya ay namumuhay bilang may bahay, walang tunay na pagmamahalan ang namamagitan sa kanila ng kanyang asawa, tanging pera at katayuan lamang. Habang nagkakaedad si Mrs. Lee, nawawalan na ng interes ang kanyang asawa sa kanya. Nakikisama na ito sa mas bata at mas magagandang babae na dumudurog ng kanyang puso, pakiramdam niya ay mawawala ang lahat. Kung mawawala ang kanyang kagandahan ay wala nang matitira sa kanya, kaya nga nagpunta siya kay Tita May. Usap-usapan na may kakaiba sa dumplings nito. Ang mga tao ay nagsasabi na ang mga dumplings niya ay nagpapabagal sa pagtanda at ginagawang napakaganda ang isang babae na walang makakatanggi sa kanilang alindog. Gayunpaman, si Mrs. Lee ay may pag-aalinlangan at humihingi siya ng patunay. Tumugon naman si Tita May sa isang tanong kung ilang taon na siya. Sa palagay ni Mrs. Lee ay nasa 30 taong gulang lamang siya, kaya nakumbinsi siya nito. Naghanda si Tita May ng isang ulam para sa kanya. Nag-aalinlangan siyang kainin ito, ngunit inisip niya ang posibleng pakinabang, kaya kinain niya ang mga dumplings. Naniniwala siya na ito na ang kanyang huling pag-asa, marahil para sa isang himala. Pagkatapos noon, si Mrs. Lee ay regular nang bumisita kay Tita May at kumakain ng dumplings. Sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang maghinala na ang sikretong sangkap ni Tita May ay maaaring hindi karne ng hayop. Gayunpaman, hindi na lamang niya pinapansin ang kanyang mga pagdududa at iniisip na lamang ang magiging resulta na gusto niyang makamit sa lalong madaling panahon. Samantala, habang ang asawa ni Mrs. Lee ay patuloy na gumugol ng oras sa ibang mga babae at madalas itong bumibiyahe kasama nila. Alam ni Mrs. Lee ang ginagawa ng kanyang asawa, ngunit wala siyang kakayahang pigilan ito. Kung kukumprontahin niya ito, ay bibigyan lamang siya ng malaking halaga ng tseke, dahil iyon lamang ang kahalagahan niya para sa kanyang asawa at wala ng iba pa. Kaya nawalan na siya ng pag-asa. Noong una, ay hindi niya nagugustuhan ang dumplings ngunit ang desperasyon ay nagpabago sa kanya.
Ngayon ay nagbibigay pa nga siya ng payo kung paano mapapabuti ang lasa at nagmumungkahi ng iba't ibang paraan upang ihanda ang mga ito. Lumipas ang mga araw at napansin ni Tita May na ang balat ni Mrs. Lee ay nagsisimula ng magmukhang mas bata. Gayunpaman, ang ginang ay hindi na makapaghintay. Hinihiling niya na kung maaaring mas pabilisin pa nito ang proseso ng resulta, kaya nangako naman si Tita May na gagawin ang lahat. Sa pareho ding araw, isa pang babae ang bumisita kasama ang kanyang anak na babae na si Kate. Mula sa kanilang pag-uusap, nalaman ni Mrs. Lee na si Tita May ay dating isang respetadong doktor na humahawak ng maraming mga pasyente araw-araw. Bagaman siya ay umalis na sa propesyon na kanyang pinanggalingan, ay tumungo pa rin ang ginang kay Tita May para sa humingi ng tulong para sa kanyang anak. Si Kate ay 15 taong gulang lamang at siya ay buntis. Ang kanyang sariling ama ang may pananagutan para dito at ngayon, ang kanyang ina ay desperadong humingi ng tulong kay Tita May. Gusto nitong maipanganak na ang sanggol ng ligtas o maaari ding ilaglag. Sinuri ni Tita May si Kate at napagtanto niya na ang sanggol sa kanyang sinapupunan ay 6 na buwang gulang na. Ang sitwasyong ito ay masyadong mahirap para sa kanya, kaya siya ay tumanggi. Sa halip, ay pinayuhan niya ang ina ni Kate na pumunta sa isang black market na ospital na tumatalakay sa mga ganitong sitwasyon. Si Tita May ay maaari pa ring makipag-ugnayan sa mga tao sa loob ng ospital na iyon, ngunit hindi dahil siya ay isang doktor. Sa katotohanan, ninanakaw ni May ang mga katawan ng mga hindi pa isinisilang na sanggol mula sa ospital na iyon. Ito ang totoong sikreto sa likod ng kanyang dumplings. Ang espesyal na sangkap ay hindi karne ng hayop, kundi ito ay tisyo ng isang sanggol. Samantala, natuklasan ni Mrs. Lee na ang kanyang asawa ay nagkakaroon na naman ng relasyon sa isang worker sa isang hotel na bumibisita sa kanyang silid tuwing gabi. Hindi na niya ito matiis, kaya inanyayahan niya si May sa kanyang tahanan. Kasabay nito, ang kalusugan ni Kate ay lalong lumalala. Mas lalong nagiging halata na siya ay buntis na higit na nagpapaalala sa kanyang ina. Isinaalang-alang ito ni May kaya sa huli ay pumayag na siyang tulungan sila. Kinabukasan, tinawag niya si Kate at ang kanyang ina sa kanyang bahay. Hindi siya gumamit ng anumang pangpamanhid o pangpawala ng sakit, tinulungan niya si Kate na ipanganak ang sanggol. Si Kate ay labis na nagdurusa, ngunit ang sanggol ay ipinanganak na malusog. May kakaibang ngiti sa mukha ni May habang nakatingin sa bagong silang. Napagtanto niya na ito talaga ang kanyang kailangan. Ang sanggol na ito ay maaaring makakatulong sa pagpapanumbalik ng kabataan ni Mrs. Lee sa magdamag.
Hindi tulad ng mga premature na fetus na karaniwan niyang kinukuha sa ospital, ang batang ito ay full-term strong at well-nourished, ang katawan nito ay mahigit na mas mabisa. Alam ni May na kung ginamitan niya ng anesthesia si Kate ay mawawala na ang nutritional value ng baby, kaya naman umiwas siya. Ngayon, maingat niyang iniimbak ang katawan ng sanggol sa kanyang refrigerator. Kinabukasan pagdating ni Mrs. Lee sa bahay ni May, inilabas nito ang karne ng bata para ihanda ang dumplings. Matagal nang pinag-iisipan ni Mrs. Lee ang sekretong sangkap ni May. Ngayon ay hindi na niya mapigilan ang kanyang pagkamausisa, kaya dahan-dahan siyang pumunta sa kusina. Sakto namang nakita niya si May na ginigiling ang karne ng sanggol sa mga pinong piraso. Nang makita ito, nahintatakutan si Mrs. Lee, kaya agad siyang tumakbo. Matapos mapagtanto kung ano ang kanyang kinakain sa mahabang panahon, nagsimula siyang magsuka, ngunit pagkatapos ay naisip niya ang kanyang asawa at ang kanyang sarili. Ang kanyang kagandahan at hitsura ang pinakamahalagang bagay sa kanya. Habang tumatanda siya, pakiramdam niya ay mawawala na sa kanya ang lahat. Kung magpapatuloy sa ganitong paraan, siguradong iiwan siya ng kanyang asawa balang araw. Kaya, kung ang pagkain ng dumplings na gawa sa karne ng sanggol ay ang solusyon sa kanyang problema, nagpasya siyang kainin ito. Kinontrol niya ang kanyang sarili at bumalik sa bahay ni May, kung saan naghanda muli si May ng dumplings gamit ang parehong karne at inihain sa kanya. Sa pag-iisip tungkol sa mga magagandang resulta, hindi lamang kinain ni Mrs. Lee ang dumplings, ngunit nasiyahan din sa bawat kagat nito. Pinagmasdan siya ni May at tiniyak na ang mga dumplings na ito ay magbibigay sa kanya ng pinapangarap niya, isang bagong masayang buhay. Hindi magtatagal ay mapapansin mo ang kaibahan sa iyong itsura, saad ni May na nagpanatag kay Mrs. Lee at nagpatuloy sa pagkain ng espesyal na dumplings. Sa loob ng ilang araw, nagsimula niyang napansin ang mga tunay na pagbabago. Nagkatotoo ang sinabi ni May. Si Mrs. Lee ay naging mas kaakit-akit at naging sariwa. Ang kanyang asawang si Mr. Lee ay hindi maalis ang tingin sa kanya at pinuri pa ang kanyang kagandahan. Ito ay labis na ikinatuwa ni Mrs. Lee pagkaraan ng napakatagal na panahon, sa wakas, ay binembang siya ng kanyang asawa. Naniniwala siyang bumalik sa kaligayahan ang kanyang buhay dahil buong atensyon na ang binibigay sa kanya ng kanyang asawa na inuuna siya kaysa sa kanyang trabaho. Gayunpaman, ang bawat himala ay may kapalit. Si Mrs. Lee ay nag-host ng isang party sa kanyang bahay at inimbitahan ang lahat ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak. Pinuri ng lahat ang kanyang kagandahan, ngunit habang siya ay nakaupo sa gitna ng mga ito, isang masangsang na amoy ang nagsimulang lumabas sa kanyang katawan. Nahihiyang umalis si Mrs. Lee sa party at nagkulong sa banyo habang naliligo ng matagal.
Iniisip niya kung paano nagawa ni May ito sa kanya. Dapat ay binalaan siya ni May tungkol sa mga side effect nito. Agad niyang tinawagan si May at sinabi sa kanya ang lahat. Bilang tugon, sinabi ni May na hindi pa niya naranasan sa kanyang sarili ang mga side effects. "Wala pang nangyari sa akin na ganyan, baka first time lang mangyari sa katawan mo, pero don't worry, mawawala din yan in couple of days." Pagkarinig nito, gumaan ang pakiramdam ni Mrs. Lee, pero hindi niya namalayan na naririnig pala ng kanyang asawa ang usapan nila. Naghihinala na si Mr. Lee na may kinakain na kakaiba ang kanyang asawa, marahil ay herbal remedy o isang lihim na sangkap. Kinabukasan, nagpasya itong bisitahin si May sa kanyang tahanan. Nang makilala niya ito, pinakain din siya ni May ng dumplings. Hindi nagtagal ay nadiskubre niya na si May ay isang kanibal at ang kagandahan at kabataan nito ay nagmula sa pagkain ng laman ng tao, ngunit ang kakaiba ay hindi ito nakaabala sa kanya. Para sa kanya, kagandahan lang ang mahalaga. Sobra siyang naakit sa alindog ni May. Matagal nang hinihintay ni May ang pagkakataong ito, marunong siyang magmanipula ng mga lalaki. Sinamantala niya ang sitwasyon, inakit niya si Mr. Lee at nagsimula na silang magbembangan. Ngayon ay napaibig na niya ito, kaya tuluyan na niyang hindi pinansin si Mrs. Lee. Ito ang lahat ng gusto ni May, isang mayamang lalaki na mahuhulog sa kanya. Si Mr. Lee naman ay sa kagandahan lang ang hilig. Si Mrs. Lee, gayunpaman, ay hindi madaling bitawan si May, kailangan niya ito dahil ang kanyang katawan ay nakasalalay na sa dumplings. Kung hihinto siya sa pagkain ng mga ito, natatakot siyang mawawala ang kanyang kagandahan at kabataan. Ang mga epekto ng pagtanda ay nagsimula ng magpakita, ang kanyang balat ay nagkaroon ng mga pulang marka at hindi siya makatulog ng maayos. Pinuntahan niya si May at desperadong humingi ng mas maraming dumplings, ngunit sa pagkakataong ito ay tumanggi na si May na tulungan siya. Samantala, si Kate, ang dalagita na tinulungan ni May sa panganganak ay dumaranas ng sobrang sakit dahil hindi naisagawa ng maayos ang kanyang operasyon. Siya ay napakabata pa at hindi niya nakayanan ang sakit. Sa huli, nadurog ang puso ng ina ni Kate at nabaliw sa galit. Sinisi niya ang kanyang asawa sa lahat dahil siya ang bumuntis sa kanilang anak. Sa kanyang galit ay pinatay niya ito. Tumawag ng pulis ang mga kapitbahay at inaresto ang ina ni Kate. Nang tanungin siya ng mga pulis, sinabi niya sa kanila ang tungkol kay May, ngunit bago makarating ang mga pulis sa bahay ni May, ay inimpake na nito ang kanyang mga gamit at tumakas. Ligtas na ngayon si May, ngunit may problema si Mrs. Lee. Alam niyang hindi siya mabubuhay kung wala ang mga espesyal na dumplings. Kung di siya makakakain nito, ay mawawala ang kanyang kagandahan, kabataan at higit sa lahat, ang pagmamahal ng kanyang asawa. Dahil wala na si May, kailangang humanap ng ibang paraan si Mrs. Lee para makagawa ng dumplings.
Natagpuan niya ang manggagawa sa hotel na karelasyon ng kanyang asawa at ito ay 5 buwan nang nagdadalang tao. Nakipag-deal diumano sa kanya si Mr. Lee. Kung ipapanganak niya ang sanggol, ay bibigyan siya ni Mr. Lee ng maraming pera. Nakakita ng pagkakataon si Mrs. Lee at pinuntahan ang babae, saka inalok niya ito ng doble ng pera. Nangako si Mrs. Lee na mayroon siyang dalawang dahilan para dito. Una, kung makukuha niya ang sanggol, ay hindi ito maibibigay ng babae sa kanyang asawa at iiwan siya nito. Sa ganoong paraan, mapapaalis siya ni Mrs. Lee. Pangalawa, kailangan niya ang laman ng sanggol para mapanatili ang kanyang kagandahan. Mabilis namang pumayag ang babae. Dinala niya ito sa isang doktor at sinigurado na maiipanganak ang sanggol tulad ng ginawa ni May noon. Hindi niya pinayagan ang doktor na gumamit ng anumang pangpawala ng sakit o gamot, gusto niyang maging ganap na malusog ang sanggol. Ang pagsilang ng ganitong proseso ay masakit at mapanganib, kaya ang babae ay namatay sa panganganak. Iniuwi ni Mrs. Lee ang sanggol at inilagay niya ito sa chopping board upang ihanda ng gilingin ang laman nito. Ngayon, katulad na siya ni May, isang mamamatay tao na nagsasakripisyo ng mga inosenteng buhay para manatiling bata at maganda. Hindi na niya kailangan ng iba. Hangga't may pera siya, lagi siyang makakahanap ng paraan para makakuha ng mga bagong silang na sanggol. Sa pagkain ng mga ito, palagi siyang magmumukhang bata at maganda. Sa wakas, natupad na rin ang kanyang hiling na manatili siyang bata magpakailanman at hinding-hindi na siya iiwan ng kanyang babaerong asawa. Marami pong salamat sa panonood mga kaboso. Huwag kalimutang mag-subscribe, paki-like, share at comment na din. See you sa susunod na video!